Sa na anak po tayo uh, tagaan o uh, ginagmay nga uh, pagdinaw uh, pagpasabot kining uh, mga argumento sa itong higala nga uh, sulpot na wala uh, ko kabalog kung uh, pundok ni ining maong tawhana. Yeah, ang atong buhaton is uh, siyempre atong i-play ang iyang video niya yeah, pagkakamang tagaan na ito uh, mga puntos nga iyang pang lito awon, tinawon kay para dili malibog ang ato ang mga igsuong mga katoliko nga nani mati ni ini okay di sudra ba ka ning kana ibitang wa tamasayod sa tong pagtuo nya pagka kom na mamati ta ni ining mga mga tawhan ang murab purbi at bug tinuod mong sige atuon nang uh, uh, paminawon kining ilahang gitawag pamutbot mo pagpataka og um, tudlo nga moingon mo nga ang balaan kasulatan dili na maoy basihan mahitungod sa kaluwasan Kaniga punto, walay pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang Biblia or balaang kasulatan dili siya basihan sa kaluwasan. Ang gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang balaang kasulatan kung Biblia dili siya enough or uh, dili lang siya, uh, dili lang kay siya, mao ang basis sa gitawag o uh, uh, pagtudlo sa gitawag o kaluwasan. Sa hinungdan nga, bisan gani ang Biblia nag angkon ng niya kung isulat pa ang tanan ni ining basahuna, dili pa insakto ang uh, kasulatan ka tumagibuhat sa si ginong su Kristo. Nga ikaduha, mismo ang balaang kasulatan nagtudlo mahitungod sa si gitawag o tradisyon. Diba? 2 Thessalonians chapter 2, verse uh, 15 nga sumala pa ni San Pablo hop tininyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug sa sulat so dili lang enough nga libro lang number one, dapat na asikatubang, katugbang na asikauban, kauban nga kadtong maong mopasabot nga mga buhat mga pagtulon-an nga gidawat nga gikan pa sa mga apostol ug maunang tradisyon og dili pud pwede nga mag-exist ang usa ka libro nga may mga maulang na ang ato ang uh, basis kung walay responsableng magtudlo. Di ba? Imposible man nga mag-exist ng maong butanga nga way nagpa-exist ana. So ang responsable nagpa-exist ni anang maong butanga mo ang responsable magtudlo ana. Dili e, na pwede magbuwag ang simbahan, ang balaang kasulatan o ang tradisyon. Pag naa gani usab din wala, uh, i-question na inyo ang pagtuo sama aning pastoy na di na mo simbahan, di na mo tradisyon, Biblia na lang, ah, ma disgrasya gud kalaga na mating kagol gyud sa si impierno. Sige, continue na to iya pamutbot. Mahitungod sa pagtudlo kay ang basihan ang inyo na lang simbahan. Actually, ang simbahan gitukod sa tuang Ginoong sa Kristo, sumala pa ni San Pablo, even gani ang Biblia ng Sultiana, nga ang simbahan ang haligi o patukuranan sa tanang kamatuuran. Siya ang gisugo sa ato ang Ginoong Kristo sa pagtudlo sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Ang iyang function to teach. O kining mga simbahan na gidumalahan og mga obispo og mga pare. So kanang inyong gitawag uh, pundok gidumalahan ganig pastoy. Yeah, dili pare, Now, misunab din ang punduka again. Dili na iya sa Diyos. Klaro, ganyan na nga iya, magayon na siya. Huwag pagsupak, mo supag magpagtulunan sa iglesia ang gitukod uh, sa to ang ginoong Yesu Kristo. So, ang simbahan nga matuod na ay Biblia. Siya ay nagpagawas ni Anang Maong Biblia. And at the same time, siya ang interpret ni Anang Maong Biblia based sa tradisyon nga pagtulunan nga iyang gidawat from the apostles mismo. Ay, kaya yung mga tawa na dawat limpyo lang man eh. Kung uh, wala yung simbahan katoliko, di man ikabitbit o Biblia. Kung wala yung simbahan katoliko, wala eh, Biblia ang ibitbit o gituuhan ng kasulatan ng pulong kuno sa Diyos. Di ba? Mm. yung simbahan katoliko nga ang Biblia pulong sa Diyos. Tungod kaya ng teaching. Iyahan pagtulunan niya. Kini yung mga tawang na nangupya kopya lang. Wapag yung tarungang kopya. <laughs> Continue na to. Kay kuno, hay, kuno ang ginoo, maoy mamulong sa inyong simbahan para itudlo ninyo sa katawahan. Actually, dili man ang Santo Papa, mga pari o mga obispo ang nisulti Si Kristo ang nisulti eh. John chapter 14, verse 16 and 26. Ang gingon niya ganoon sa si Kristo, Magampu ako sa mahan, nga ipadala ang balang espiritu nga na kaninyo. Pagkahuman, ingon siya nga kining mo ang espiritu sa mo ay magtudlo kaninyo sa tanan nga akong gisugo ninyo wala ka mo, kaya di man mo og simbahan, di man mo tuog iglesia. Kanang kanang pundo ka piki, yun ang pundo ka yung ipasakupan. Continue na to. Tinuod ba nga ang ginoo, na namulong sa inyong simbahan para itudlo ninyo karon sa mga katawhan? Yes, mao bitong nga nito o an ng balaan kasulatan kon Biblia kay gipamulong nga sa simbahan katulikong nga gisugo sa ginoo sa pagpanudlo. Ah, di ba kasi may nagtudlo nga ang Biblia pulong sa Diyos? sa simbahan katulikoman? Dili man mo na mabasa sa Biblia nga niingon ang Biblia nga Biblia pulong ko sa Dios wala oy. Eh. Ang simbahan Katoliko na ang namulong nga kanang Biblia pulong sa Dios. Kanang Biblia composed of Old and New Testament. Oh, kung dili pa ang Dios mo namulong niya, subot so nag nag nag, -nag mga butang karon nga dili iya sa Dios. The fact nga inyong giangkon nga ang balaang kasulatan iya sa Dios. So therefore, ana, na ang nag-declare ana ang responsableng nagpagawas ni ana iya sa Dios. So, kanang inyong pundok, kanang imong pundok to, iya na siya wa, iyag na iya sa Diyos. Naghimo mong pagtulunan nga inyong ipasangil kang Kristo nga si Kristo, mao'y nagtudlo ni anak nga pagtulunan. Dili man may pareha sa inyong gabut buot, buot lang kung angko nga may connection kang ginoong su Kristo. Ang simbahan katuliko na may connection kang Kristo. Uh, bitaw na ang Bibliya again, nga naman tungod kay naasay connection kang Kristo. Siya ang mas labaw na kasabot sa gipamulong ni Kristo o sa gitudlo sa mga apostol. Para sa si inyo, himo-himo lang na para sa si inyo, kay magsusupak pa mong dagko. O kung on si itodlo, sa itudlo sa simbahang gitoko ni Kristo, inyong balit aron. Kung on si itodlo, sa gitudlo sa simbahang katoliko, inyong gitawag og supakon, butang-butangan pa ninyo nga nagmaumao. Nga mura mo og correct, okay lang kung og na may koneksyon sa gino. Wala baya. ning Nang buto ang rabaya mo, nga mura bag ka ng resultas dalugdog. <laughs> o ba diba? but buod sa napastuyan eh sa tinuod lang Lili. gina siya tinuod wala kinsa nagingon nga di tinuod kamo ganing buto lang after 16th century kaluoy bagod ninyo hukman ninyo ang pundok nga mas nauna pa sa inyo ha hukman ninyo ang pundok nga mao responsable nagtudlo nga ang biblia pulong sa dios nya pagkahuman igot lang mo nagbasa nya ang kaptong inyong gihulaman inyong gikopyahan ingno ninyong malik, pagkabangaga og mo eh maunay yah uh, huna huna on urma oni bang huna huna ng husto bangagyo bangag. man gani mo kakita ginoo Wala man gani mo ka kita sa Dios nga amahan hmm. kamu ka ang wakakita ang simbang katulikod na kakita ma beto ka ilang simbang katulad ng kinsas Kristo ganon man kaya nakiguban man ang ginuo sa sa iyang simbang for not not less than three years kikuban siyoy onya ang pinakanindot pagyudan na kayo naapagi mas labaw na kailakang Kristo. Kung nakailaman ang mga apostol kang Kristo, naapagi mas labaw na kailakang Kristo nga diin niining ni ining maong simbahan na, kinsa man na, ang mahal nga Birhing Maria. Wala man na sa si inyo, kaya inyong Kristo, anak mas liking kawayan. Sa tinuod, may anha ang Kristo nga mao ang anak sa Dios sa unang panahon, pero ang iyang kaistorya mao ang mga apostolis o ang mga propeta Nagikopya naman na ni mo. Yan wala pa'y katuloy nga nanudloan na, huwag yung makabawa kung pa niabot abot si Ferdinand Magallanes sa si Pilipinas, wa gyud Kristong hibaw-an. O na. Barog mao. <laughs> Continue na to. Mo ang bala ang kasulatan gisulat sa mga propeta mga apostoles para og alang kanato nga sumusunod nga tumutuo sa Dios mga kaigsu. Yeah, nga kisa pinag-ingon po nimo nga apil ka sa sumusunod tumutuo ni Kristo nga boto lang mamumurag. Uh, resulta uh, uh, resultas dalugdog <laughs> siya mo na pastuyo. nga nag nagpanabot eh. so yung managiingon mga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod duha ka na butang ang butang. Angkon gani mo, pamatuod ang imong giangkon nga apil ka, ana. Wala magigilabot, ana. Tinyo oh, mga kaykalaan. Busa kita mo base sa balaang kasulatan nga gisulat sa mga apostoles kama o oh, ang pulong sa Ginoo oh, mahitungod sa pagtudlo sa kaluwasan o oh, kamaturan. No, kay sampo tudlo pud mo ana. Unsa pod nang sita sa Biblia kapitulo 2 bersikulo nga sa Biblia ka magbase in terms of salvation. Unsa man sitas na asap pud ka nakabaloan na, kay wa man na sulat sa Biblia. Ang ang mga apostol nga basa mo tudlo kaluwasan kinahanglan magbasa sa Biblia. walay. Eh gisugo ni Ginoong Jesucristo si ang iyang mga apostol sa pagtudlo wa man ningo si Kristo nga pagbitbit mo Biblia nga pud ningo si Kristo nga papasaha sila ang Biblia ang giingon sa tong Kristo, si tudlo tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo nya Pina, pilar man mga apostol ang nakasulat di as ang kasulat pilar ka buok wa kaabot siguro og pito di ba the rest of that wala nakasulat so us usa to ilang mga panudlo nga wala nakasulat asa man ninyo na, na makaplagan kay kanang inyo ha puro ra mo Biblia Biblia ang asa man na makaplagi ninyo <laughs> <laughs> niyabag mayabag yung daan ng kalaki o mauman ng morning ato uh, ang sundon ng mga argumento wala nga dita magpailad ni ining maong gitawag o mga tawa na balikon na ko wala yung problema nga mutuotag Biblia kaya muna ipagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana daily problema sa mga Katolik nga Biblia usa sa mga basihan sa mga pagtulunan nga imong itudlo in terms of salvation pero dili gitudlo sa simbahan na gito kundi Kristo nga Biblia lang ang basihan Dili gitudlo sa simbahan na ganoon sa si Kristo kung walay labot ang iglesia o walay labot ang simbahan sama sa pagtuo ng pastuya. Dili na mo e gitudlo sa bala ang kasulatan. Kaya ang gitudlo sa balang kasulatan pinakauna ang simbahan, ang aligyo, at patukuranan sa tanang kamaturan. 1 Timoteo 3.15 Onya mo basit ang kasulatan sa chapter 2 verse 15 inubanan sa gitawag og tradisyon and at syempre naapoy magtudlo ni ana Saint Matthew chapter 28 verse 20 ug kanang magtudlo ana gikan sa mga apostol nga pinadala Romans chapter 4, 10 verse 14 to 15 kining mo mga tawhan nawa Kaya again, ni labot kay again mura ni kuhong besutas dalugdog ni butho lagkalit ngaway nagsugo nga mubutho So naranan ninyo, mutuong sa <laughs> di, mas importante, gitudlo nato ang kamatuuran, huwag ang kamatuuran, may magdala ka nato sa kagawasan. Sa so, wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow ninyo itong mga pages, RJ, Huluran, Send Second TV, Palipunto Argumento, Kuya Policy Page, and RJ's blog 2022. Pwede sab mo mag-send din na ang face. Facebook And also sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe, subscribe ninyo ang mga channels. Dari Catholic uh, Apologist and the official and Center TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sab mo, mag-send din na ang super sticker, super chas, super thanks. And uh, ayun, magpasalamat po ko sa mga gusto itong mga katolik ko nagkatabang, daghan na salamat. O sa butong daghan ka yung salamat po in advance. Sa nga lang sa buong sa TV, Pulia Puntur, gumento yung panguluhan, yung sa Lay Catholic, Apologist and the official and TV, yon sa so, si RCA, ng naman usa na mga katoliko na naga nagatabang, naga sa programa, kini yung ubos, nga alagad, ugisong sa pagtong katoliko, Sir Arjo Seno, temporary yung manamilit yung umiingon, Ecclesiam Servire, at Fidem Catholicam Defenderi. Maayong uh, adlaw kayo na ng Ave Maria, Viva Cristo Rey.